Pinabulaanan ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang mga alegasyon na ibinabato sa kanya ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na siya ay sangkot sa pork barrel scam. Sa kanyang privilege speech, sinabi ni Villanueva na ang fabricated complaints laban sa kanya ay na-dismiss noon pang 2016. Narito pakinggan natin ang bahagi na pahayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva.
Para po mas madali, true or false na lang po tayo sa mga paratang ng pinuno ng pinakamakapangyarihang komite sa Kamara de Representantes, ang may hawak ng budget, ang House Committee on Appropriations, na walang iba kung hindi itong party list representative na Zaldy Co. Unang paratang po sa atin, Ginoong Pangulo, may kaso daw po tayo sa Ombudsman. True or false? Ang sagot, false. Ang pinag-usapan ng gawa-gawang reklamo noon, isang sulat po na mula sa ating opisina. Ito pong gawa-gawang reklamo noon ay katawa-tawa sapagkat ang ginamit po, kung po pwede po nating ipakita, na font ay Comic Sans. Yan po ang ginamit na font, pang-comedy po. Pine-persecute na po tayo, pinararatangan, pero tapos na po ang laban. Noon pa po, na-dismiss na po ang ibinasurang lahat ang gawa-gawang reklamo na ito sa atin.
Samantala, itinanggi rin ng Senate Majority Leader na minamaliit niya ang boto ng mga kongresista at party list. Ilan sa kanyang mga tagapayo, sinabi ni Villanueva, ay mga miyembro ng House of Representatives at ang kanyang ama ay kasalukuyang kabilang sa isang party list group. Ang totoong isyu sa likod ng mga akusasyon anya ay ang mosyon na tanggalin ng Senado sa proseso ng pag-amyenda sa konstitusyon. Anya, may iba pang mas matinding bagay kaysa sa pag-amyenda sa konstitusyon. Gayunpaman, sa huli, muling iginiit ni Villanueva ang panawagan na wakasan ang Peking People's Initiative para amyenda ng saligang batas at mag-focus na lamang sa trabaho. Patuloy niya anyang ipagdarasal ang Kamara, lalo na si Congressman Co. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng kanyang pahayag.
Mr. President, kailanman hindi natin kayang maliitin ang bawat miyembro ng Kamara de Representantes. Higit sa lahat, Mr. President, miyembro po ng Kamara at party list ang tatay ko na mas mahal ko pa kaysa sa buhay ko, Mr. President. And let the records bear that statement of this representation. Paano ko po mamaliitin ang Kamara? Ang tunay na issue, Mr. President, ay ito pong Peking People's Initiative. Dito po tayo mag-focus. Madali ho ang magalit para sa akin. Madali po para magsisigaw ho dito dahil kakampi ko maraming senador eh. Madali po yun, Mr. President. Napakadali.
Banggitin isa-isa itong kaso na ito, ilang bilyong dito, ilang bilyon doon. Madali po sabihin, pero hindi po yun ang focus. Ang focus po natin, Mr. President, at hindi tayo dapat maging personal, ay banggitin natin itong bigger issue.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!